Secret muna yung price. Ayan. Ilalim. Tingnan nyo guys sa loob. Diyan. Ayan. Ganyan siya sa loob. Hulaan nyo kung ano to guys. Parang hotdog. <laughs> Noong una, hindi ko alam kung ano tong mga to. Naisip ko, baka bahay to ng aking mga singsing. <laughs> So, ayan, may bahay na yung aking mga singsing, guys. May paglalagyan na tayo dito. So, ayan, lalagay na natin yung ating singsing dyan. So, dito yata inilalagay. So, yan. Oh, diba? So, ayan guys. May bahay na ang aking mga singsing. <laughs> Ayan. Ang cute, diba? Yun pala yun. <laughs> So, ayan na sila. May bahay na sila. Oh. Ang cute niya, di ba? Nabili ko din ito sa ukay-ukay. <laughs> Hulaan nyo guys kung magkano. Magkano ang bili ko. Ayan. Ang cute niya. Hulaan nyo kung magkano. 300 yen. <laughs> 330 yen kasama na yung tax. Yan. Diba? Ang cute. Kawaii. <laughs> Buksan natin. Oh. <laughs> Kawaii. Ilagay natin yung bigay ng aking biyenan. Sali natin dyan. Kasi vintage din to eh. So, lalagay natin dito. So, ito pala yan siya. Ayan. Ganito yung mga style ng vintage, guys. Ano yun sa loob, oh. Diba? Ang cute. Bigay daw nung biyenan ni Okasan. Bale, nanay ni Otosan. So, ayan. Bigay daw sa kanya to. Tapos, binigay sa akin, guys. So, ayan. Ang cute. Kawaii.
Kawaii. Ang cute, diba? So, pwede mong lagyan din dyan ng ibang mga abubot or ibang mga alahas sa loob. Hanggang dito. Saka natin ipapatong dyan. Ang ganda. Diba? 300 yen. Wala siyang nakalagay na brand, pero parang napaka ano niya, para siya napakatibay. Sa tingin ko hindi mo siya mabibili ng 300 yen lang. Tapos napaka-handy niya. Ayan. Napaka-cute. Tsaka yung kulay niya, gustong gusto ko. Ang ganda. Parang nakatadhana talaga para <laughs> sa aking mga singsing. Oo. <laughs> So, ayan guys. So, sunod ulit pag may mabili akong kakaiba sa <laughs> ukay-ukay. So, ayan. Bye! May bahay na kami. Ayan, may bahay na ang aking mga singsing. <laughs> So, ayan guys, bye! Ang cute. Ang cute niya talaga. Diba? Kakatuwa. May bahay na sila. <laughs> May bahay na kami. <laughs> Ang cute nito guys.
MORIYAMA FAMILY.